Nak,
Pananaliksik, sinasaliksik.
Mas pipiliin ko na lang mamatay kaysa maging
Okay, so pagbubunga ng prediksyon o solusyon.
lumaki naman, nak. Langit naman, nak.
Busog na ako.
Sumama Balik-balik mo lang yung mundo, nak.
Di ba ayon yan kay Kuan, ang author.
Anak pa rin ng boom! Putang ina mo, nak!
Sabi niya ay pagkaroon ng prediksyon ang solusyon.
Ano, nak? Ha? Kinabukasan mo, laking tuwa ng papa mo, ginawa kang punching bag, putang ina mo. At ang nanay at tatay mo, di malaman ng gagawin, sinasampal ka pati sa pagtulog mo. At sa gabi napupuyat ang iyong nanay sa pagsipa sa nguso mo.
Yeah. Yeah.
At sa umaga na may kalong ka ng iyong amang banas na banas sa'yo.
Oo. Bala, pikon si Gago ah.
Ang ay lumaki ka na, nais mo ngang maging malaya.
Pikon si Gago ah.
Di man sila payag pero mukha kang bayag.
Pikon si Gago ah.
Ikaw nga'y biglang nagbago, naging gago at naging bobo, at ang payo nila, di mo sinunod.
Ah! Ah! Ah, busog ako. Tangina breaker. Ano, tapos ka na?
Nagsisisi ang sa isip mo, nalaman mo, papa mo bading. Pagkat ang nais mo'y masunod ang layaw mo, puro ka na lang kabadingan.
Ino. Ang
Ikaw nga'y naging isang gago, kinain mo pati tae, wala kang magawa, pukinang ina mo.
yun pala, ang tatay ko bading, sabi ni Wrecker siya ay bading. Putang ina, titirahin ko jawa neto.
Yung nanay mo nagbebenta ng tibak na ninakaw niya sa sampayan.
Oh. Nanay mo tuning, walang kwento siya.
Tapos yung papa mo na rugby boy, tinira yung Zonrox, ininom na nga, yung Zonrox na nga, ininom na nga. Tang inang pamumuhay yan, wala na kayong magawang tama, pati kapitbahay nyo, ninakawan nyo.
Oh. Ano?
Tanananan, tanananan, tanananan.
Tangina Wrecker,
Nababa trip na yung kalabang kong bobo, kasi eh bobo yung mama mo.
Ah, ulo.
Tanananan. Boom! Boom!
Boom!
Boom! Boom!
Boom! Tapusin mo na!
Medyo critical!
Namoy tuloy na!
<laughs> Napakabobo mong kalaban, tang ina mo, wala nang ang natutuwa sa'yo.
Kaya na!
Tanananan.
Ulit! Tapusin mo na! Puta na!
Ano?
Tumin na!
Ano? Wala ka masagot ah? Ha?
Ha?
Ha? Putang ina, bobo ka kasi. <laughs>
Putang ina mo, ha? Ha?
Napakabobo mong hayop kang animal ka, para kang papa mo.
Hindi ka makakatulog mamaya, putang ina mo. Oh. O, buli, oh, may tumin, oh, putang ina mo.
Ina mo, umuulan tuloy.
Okay ba, made to main ha?
King ina mo, ang pangit ang boses mo.
Okay, made to main ha, made to main ha? Ah, game, game.
O, sige, may to main, may to main.
Ha?
<laughs> Gigil mo siya.
Ang ina mo ka ha? Ang ina, be. Ang number two.